Istorya.
Nag-react lang sina Senator Ping, ma'am, doon sa lumabas sa isang Davao-based, ano ba yan?
Ano?
Oo, parang may isang T V, ano ba yun?
Sino daw nagsabi? Hindi ko alam eh.
Lumabas, ma'am, doon sa isang nakabase sa Davao na Digital News Network.
Ano raw sinabi?
Na sinabing, yun nga, magkakaroon ng another uh, changes sa Senate leadership.
Ano daw?
Ay, yung counter coup. Nakakuha na daw na number.
Kung merong ganon, yung unang coup na naging minority na nga kami, hindi ko alam. Ito, kung magku-coup na ulit, hindi ko na naman alam. Ang babaeng clueless ang title ko. Po.
So, so far po, satisfied pa po tayo sa liderato ni S P Sotto or may talks na po tayo na baka anytime soon may dissatisfaction na kailangan i-address from the minority?
Wala naman, wala naman. Isang linggo pa lang eh. Nayayanig pa nga kami eh. Hanggang ngayon, parang uh, nagulat kami talaga, nagulanta kami. I had no idea.
Pero tama yung sinasabi ni Senator Ping, huwag menosin yung minority dahil nine kayo against fifteen, so madaling makakuha ng numero para magkudeta.
Kanya-kanyang level ng kapraningan.
Pero you be, you agree with that, ma'am, na hindi kayo dapat maliitin. At least the numbers that you have, you have nine.
No.
Well, it's the largest minority in the recent history of the Senate, I'm told.
Pero hindi ba masisira yung image ng Senate as institution kung magpapalit-palit, ganun kadalas magpalit ng Senate leadership?
Parang masaya.
<laughs> Instead of mag-focus.
Ah. Ay, oo. Hindi, siya lang naman.
Pero, ma'am, how do you feel there was a member ng minority ang inakusahan na involved allegedly sa anomalous sa flood control?
Well, I've maintained the same position ever since. Dapat imbestigahan lahat. Kasama, kasangga, nabanggit ko nga si Secretary Remulla, matalik na kaibigan at matagal na kaalyado ng aking pamilya mula pa nung panahon ng mga ama namin. Pero kung mali na talaga, itim, itama ang mali at uh, talagang kinakailangan ipaglaban ng tama. Okay? Okay. Ayun, wala lang.